Grabe kalaki. Mga 10 kilos. <laughs> Okay, guys, nakahuli na tayo. Take two, take two. Yun, huli. Alas 10 na ng umaga. At di pa rin.
300 kasi ang kilo nito.
Oo.
Oo.
Saan ba nang mahay dito? Ayun, huli oh. Lah!
Papuntang Taytay Falls.
Ang galing! Agos. Ah. Grabe. Umuulan. Umuulan ito mga kamars. Umuusok oh. Umuusok. Grabe, sira pala talaga yan oh. Grabe lakas. Woohoo! Siguro pag malaglag ka dyan mga kamars, sigurado may mga bakal kasi oh. Yung mga delikado dyan, yung mga bakal na yan oh. Kaya bawal ang tao dyan. So ang pwede lang doon banda. Doon banda ang pwede. Pero dito hindi pwede kasi baka malaglag yung... Pero kahapon mga kamars, nag-rescue kami simula doon sa bundok. Nakuha ng aso namin yung ano, yung biktima. Tapos diyan ang daan namin oh. Doon. Yan. Tapos baba kami diyan. Tapos akyat kami doon sa kabila. Dinaan namin sa ganyan oh. Pero doon mga kamars, hindi masyadong malakas. Kaya kayang-kaya ng dalawang paa namin kasi ano kami nagbuhat, apat. Tapos lakad kami doon. Tapos baba naman kami. Tapos lakad dito. Tapos balik naman kami doon sa taas. Ayan. Grabe oh. Ang lakas sa agos.
Ganda dito. Maganda dito sa mga drone shot. Yan. GoPro, pwede rin dito. Kita pala dito mga kamars yung service namin. Ayun oh. Ang kulay puti. Ganda. Ang gandang pagmasdan. Iikot natin mga kamars yung video natin para makita ba. Yan o, may namimingwit dito guys. Yan o. Tapos doon kami banda. Ang layo kahapon. Tinawid namin yung mga aso sa ilog. Wala lang tayong video noon guys. Kasi yung GoPro natin nasira. Kaya doon banda, hindi natin masyadong nakuha ng video. Kasi halos ang tawid kami ng tubig. Bali masyadong malakas ang agos tapos grabe. Ang lupit talaga. Kasi ganito kalakas ang agos. Yung tinawid namin kahapon. Pero yung kasama yung mga kamars ay meron din silang video doon. Ito yung gamit nila oh. Pamingwit. Kahuli ka na kayo, kuya. Kahuli na kayo. Ayan ang huli nyo. Ang dami na. Ayan guys oh.
Bakuli.
Hala. Sa ganyan lang.
Oo.
Ang pangalan mo kuya?
Rodel de la Salas.
Si Kuya Rodel. Taga rito rin kayo no?
Sa Majayjay, sa Tuba.
Majayjay?
Oo.
Saan ba ng Majayjay dito? Ito, huli oh. Hala.
Papuntang Taytay Falls.
Ang galing. Ala. <laughs> Anong isda yun kuya?
Bakuli.
Bakuli?
Oo.
Ang dami yan dito.
Oo. Parang ano ito, kamag-anak ng biya.
Grabe. Oo nga. Ala. Ang dami. <laughs> Oh, may tilapia po.
Oo. Pagkapa.
Ang dami oh. Ang galing.
Oo.
Anong pain nyo?
Bulate.
Bulate? Grabe. Kala ko wala pa kayong huli. <laughs> Ang lupit oh. Hi kuya. <laughs> Marami na huli. Marami nang huli. Oh, huli naman oh.
Ang galing. So yung mga Mars, no, akala ko wala pa silang huli kasi hindi natin napapansin ba. Yung pala marami pala dito. Yung para siyang biya.
Ayun.
Ah, bakuli.
Bakuli.
Bakuli pala ang tawag. Yan natin guys ha. Oo, huli na naman oh. Ang galing. <laughs> Hey. Oh. Majayjay Laguna. Anong kwento to kuya? Anong pangalan ng ano to? Lugar na to?
Magdalena ito.
Magdalena. Yung barangay niya?
Balanak.
Ah, yan yun?
Oh, yan.
Yung Balanak?
Oh, yan.
Ang galing. Majayjay Laguna. Ano kayo? Nagsakay kayo ng ano?
May service kami ito.
Ah, may service kayo? Ah. Ano yun? Araw-araw kayo dito?
Pag wala lang gawa, parang ano lang, libangan.
Mm. Mm. Galing, no?
Pag tayo ng mga barkada, pulutan.
Oo. Ayos, no?
Sa Lucban, mahal kasi ito eh.
Ah?
Sa Lucban, mahal to.
Lucban, Quezon?
Oo.
Magkano?
3 piso isa.
Yan lang kaliliit.
Oo.
Ay, ganun, mahal pala yan.
300 kasi ang kilo nito.
Oo. Grabe, mahal pala yan mga kamars. Maliliit lang siya, ganito lang ang kahaba oh. Merong ganyan, hindi parehas yung sukat at ano, haba. Laki at haba, hindi magka ano. Pero 300 pala ang kilo. Kuya Rodel from Majayjay, Laguna. Yun, huli na naman.
Eh,
Ganyan, magkano yung ganyan?
mga 2 piso lang to.
2 piso na yan.
Oo, ito.
<laughs> Grabe, no?
Pero yung malaki,
<laughs> Oh, alin dyan ang ano, tatlo?
ito, 3 piso.
Yan, 3 piso.
Oo, ito.
Parang biya nga siya, no?
Parang biya.
Mm. Galing. Ito yung pain, no? Mga Mars, oh. Yan, bulati. Bulati yung pain. Galing.
Ibig sabihin kahit malakas ang agos dyan, may isda pa rin dito, no? Ano yung mga kaparso, grabing lakas ng agos. Pero may isda pa rin dito. Huli na naman, uy, laglag. <laughs> Ah, dito sa kanto, ang isda, no?
Oo, dyan.
Kanto ng bato.
Medyo tining ang ilalim niyan eh.
Ha?
Medyo tining.
Ah, medyo tining. Ah. Pero meron ding malalaking ganyan.
Oo, meron din.
Mga anong laki ang pinakamalaki dyan?
Mga ganito.
Ah!
Yan, tawagin ni bawag.
Ba?
Bawag.
Bawag?
Oo, tawagin.
Bawag. Huli na naman, oh. Ah! <laughs> Yeah. Yun, huli din, oh. Anong luto dyan, kuya, na masarap? Yun, huli.
Paksiw.
Paksiw.
Kaya sinuam.
Huli ka ngayon, oh. Dali. Time check mga kamars ay alas 10 na ng umaga. At di pa rin dumating yung kasama natin. Huli na naman. Paano mo maramdaman yan, kuya, na makahuli na?
Nagalaw-galaw kasi yung dulo.
Ha?
Nagalaw yung dulo.
Eh, ang dulo na yan.
Hmm.
Ah. Yung iba, di ba, may palutang sila.
Oo, yun naman yung naninilapya.
Pang tilapia yun.
Oo.
Ito hanggang sa ilalim.
Oo, kailalim ko.
Ah, hanggang sa ilalim pala yan. Yun, huli na naman. Galing ah. Ibig sabihin, maraming barkadahan yan.
Oo, barkadahan yan. Pagka tumikim.
Oo. Galing ah.
Dami huli. Kaway ka muna. Kaway ka muna. Dami mong video dito ah. Bida ka na naman. Ah, yeah. Ayan huli niya, ang dami. Dami huli niya. Oh, may sibot pa. Hindi mo.
Ay, tilapia.
Oo. Ano? Oh, dami no.
Pwede patingin, sir?
<laughs>
Ano ang tawag sa atin to, sir?
Bruho.
Call mo na, ilog, tawag sa mga na yun. Daghan mo na, marami din sa amin sa ilog.
Para siyang ano, parang biya ba?
Parang biya.
Parang biya. Oo, huli. La.
Sila, maraming huli din sila. Kararating lang. Ikaw, kanina ka pa? Kanina pa. Oh, what? Ano ito, tilapia, no? Ha?
Huli nga. Oh. Yan eh.
Ah, maliit yung ano yun, sir? Pinagawa, nagtayo kayo gumawa niyan.
Bulati.
No?
Alright guys, at
Akin ang karating.
subukan daw mamingwit ni Mr. Maskels. Ah, dalawa! <laughs> Dalawa, maswerte talaga si Kuya. Malupet. Pwede na to sa Pacific Ocean. Karating nga ng Pacific Ocean, Kuya?
Hindi pa.
Ay, di ba? Mga kasama ko nandun. Pacific Ocean.
La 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 la. La la. Dahan-dahan lang. <laughs> Grabe mama. Ganun lang ba, pitik. Pak. Ah, para mang nakaano ng kuan.
Putay na, nagulat ako. Dandahan na pala ito. Malambot pala to.
Malambot lang yan. Pitik lang ba, pitik. You know. Bulati. Yan. Okay. Take two, take two. Yun, huli. La. Iraw. Man. Mahigit 1 kilo na yun, kuya.
Oo.
No, mabigat yan eh. Oo, mahigit 1 kilo na yan. Si Mr. Maskel, wala pa rin. <laughs> Wala. <laughs> Baba mo konti. Maiksi yung ano mo eh. Uy, nakahuli. Ah! Ma! <laughs> Kawala.
Ah! Siguro sana yun eh.
Ah, magaling si kuya, magaling. Magaling si kuya mamingwit.
Dandahan lang ka na dyan, dandahan lang.
<laughs> Yun, yun, yun. Nakahuli na sana si Maskel kaso lang nakawala. Man! Mr. Maskel mukhang wala pa.
Galing pala.
Naka-apat na dito.
Hindi, parang may anting-anting yung ting.
Ah, <laughs> nakaanting-anting. <laughs> Ayun, huli. Malaki oh. Yan, kuya.
Oh, pangalawang pain, pangalawang pain ako.
Alam mo lang, pagpos.
Hirap pala mamingwit. <laughs> Kala ko madali lang.
Buwan naman oh. Yan. Egor. Idol!
Ah! <laughs> Grabe kalaki! Mga 10 kilos. <laughs> Okay, guys, nakahuli na tayo. <laughs> Ah, alam ko na. Ano pala, ginaganon-ganon yung ano, dulo. Ano pala ang ano nun, guys? <laughs> Ano to, guys? 2 piso ang ano nito. 2 piso pala ang bintahan pala dito.
2 piso.
Saba, saba.
Yeah.
Gol, nakahuli na tayo ng isa. Hindi tayo lugi. Yo! Huli na naman. Gol, nakadalawa na, gol. 3 pesos. 3 piso, isang piraso.
Dako kayo.
Laki niyan, guys, oh. <laughs> Woohoo!
Inayo na siya, sir, no? Inayo siya na rin. Ah, sige. Kuha tatay, oh.
Yuhu!
Tambaluslos. Huli na naman.
Pangatlo na, sir.
Mga kamars. Grabe lalaki. Lalaki. 300 ang kilo nito. Oo, mahal to.
Ayan, nilagay na. Oh, boss na, boss.
Huli na naman, idol.
Ito. Yun, oh. Yun.
Ah, kuha pa si kuya, oh. Huli ni si kuya. Dami talaga dyan, oh.
Oh.
Kuya. Dami na.
Guys, marami na kaming kuha, guys. Uy! Putay na na. Sayang.